May napansin ka ba sa mga lalaking parang hindi sila nahihirapan makuha ang atensyon ng babae? Hindi sila yung tipong todo effort. Hindi sila nagmamadali. At hindi rin sila nagpapakitang sabik, pero ang ending, babae pa ang gumagawa ng paraan para mapalapit sa kanila. Ito yung sikreto: marunong silang mag-relax. Karamihan kasi sa lalaki, pag may gusto silang babae, automatic nag-o-overthink. Laging nag-iisip kung paano makakapuntos, kung ano ang dapat sabihin, at kung paano mapapabilib si girl. Ang problema, kapag masyado kang nagpapapressure, halata na kailangan mo siya. At kapag naramdaman niyang desperado ka, nawawala yung intrigue. Tandaan mo, ang babae naturally drawn sa lalaking hindi nababahala kasi ito ang senyales ng kumpiyansa at emotional stability. Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Sa video na ito, malalaman mo kung paano mo maipapakita ang ganitong klaseng energy nang hindi ka nag-a-acting o nagpapanggap. Ipapakita ko sa iyo ang tatlong malalakas na paraan para manatiling relax, confident at effortless, at kapag nagawa mo ito, babae mismo ang gagawa ng paraan para makasabay sa iyo. Hindi baliktad. Isipin mo ganito: kung ikaw yung tipong steady lang, hindi nagmamadali, at parang laging kontrolado ang sitwasyon, napapaisip ang babae kung bakit parang hindi ka natataranta. Doon nagsisimula yung curiosity, at kapag curious siya, siya mismo ang nag-a-adjust para makuha yung atensyon mo. Psychology ang gumagana dito. Tinatawag itong pre-selection, signal at self-sufficiency cue. Kapag nakikita ng babae na buo ka bilang lalaki at hindi ka naghahanap ng validation, napipilitan siyang i-calibrate ang galaw niya para lang makasabay sa'yo. Narito ang mga iilang tip na mabibigay ko sa'yo para ang babae ang mag-a-adjust para sa'yo. Adjustment one. Kapag hindi ka nagpapapressure, babae ang nahihirapan basahin ka. Kapag marunong kang mag-relax sa presensya ng babae, nagiging imposible kang i-frame bilang lalaking desperado. Karamihan kasi ng lalaki, lalo na kapag may gusto silang babae, hindi nila napapansin na sila mismo ang nagpapababa ng value nila. Mabilis sumagot sa chat, laging available, palaging nag-aalok ng tulong kahit hindi naman hinihingi. Lahat ito akala nila plus points. Pero sa totoo lang, ito yung naglalagay sa kanila sa habulin frame. Ang ganitong kilos ay nagpapakita na wala kang sariling direksyon at para bang naghihintay ka lang ng signal mula sa kanya bago ka gumalaw. Pero kapag chill ka at hindi ka nagpapadala sa pressure, ibang klase ang dating mo. Sa psychology, tinatawag itong self-sufficiency cue. Senyales na kaya mong tumayo ng mag-isa at hindi mo kailangan ng validation mula kaninuman. Kapag ramdam ng babae na steady ka at hindi ka natitinag, napapaisip siya, "Ano bang meron sa lalaking to at hindi siya gaya ng iba?" Doon na pumapasok yung challenge factor. Imbes na siya ang sinusuyo mo, nagiging curious siya kung paano ka mapapasunod. At alam mo naman, kapag may challenge, mas tumataas ang investment ng tao, lalo na pagdating sa attraction. Paano mo ito maipapakita nang hindi ka nagpapanggap? Simple lang, huwag mong baguhin ang natural mong pace para lang i-please siya. Kung may routine ka, sundin mo pa rin. Kung may sariling plano ka para sa araw na yon, huwag mong isakripisyo agad-agad kahit magyaya siya. Ipakita mong kaya mong i-balance ang oras mo nang hindi siya kinakalimutan, pero hindi rin siya ang nagdidikta ng mundo mo. Kapag nakita niyang hindi ka madaling mabasag, mapapansin niyang iba ang galaw mo. At kapag hindi ka predictable, dun siya mas naaaliw at nahihirapang i-frame ka bilang isa lang sa mga humahabol. Isa pang mahalagang parte ng pagiging relaxed ay ang kontrol sa emosyon. Maraming lalaki ang natataranta kapag hindi agad sila nire-replyan. Napapadalas ang follow-up chat, nagiging defensive, o kaya nagpapakita ng sama ng loob. Ang ganitong reaksyon ay nagpapakita ng kawalan ng emotional stability at ito ang pinaka-turn off sa isang babae. Kapag relaxed ka, alam mong hindi isang chat o isang meeting ang magdedesisyon kung valuable ka ba o hindi. Buo ka na kahit wala pang validation mula sa kanya. Sa utak ng babae, ang lalaking hindi natataranta ay mataas ang value. Kasi kung hindi ka nagmamadali, ibig sabihin may ibang nag-aalala para sa'yo. May ibang nagmamahal sa'yo. At mayroon kang sariling mundo na gumagalaw kahit wala siya. Subconsciously, maiisip niya, "Bakit parang hindi siya natatakot na mawala ako? Ano ang meron sa kanya?" Dito na magsisimulang siya mismo ang mag-adjust para lang manatili sa orbit mo. Tandaan mo, hindi ito tungkol sa pagpapakita ng sungit o pagpapanggap na hindi interesado. Ang tunay na relax na energy ay galing sa mindset na buo ka bilang lalaki. Hindi mo kailangan ng kahit sino para makaramdam ng halaga. Kapag dala mo to, ang babae mismo ang magiging mas curious, mas invested, at mas gagawa ng paraan para makuha ang atensyon mo, hindi baliktad. Adjustment two. Kapag may sarili kang priorities, babae ang natututo mag-fit in. Isa sa pinakamalakas na signal ng isang confident na lalaki ay kapag may sarili siyang direksyon sa buhay at hindi basta-basta binabaliwala ang routine niya para lang makasama ang babae. Hindi ibig sabihin nito na wala kang oras sa kanya o hindi mo siya pinapahalagahan. Ang ibig sabihin, kaya mong panindigan na hindi umiikot ang mundo mo sa kahit sinong tao. At kapag ganito ang energy mo, napipilitan ng babae na i-adjust ang galaw niya para makasabay sa'yo kasi nararamdaman niyang hindi ka madaling kontrolin. Sa psychology, tinatawag itong self-prioritization signal. Kapag malinaw ang priorities mo, career, fitness, hobbies, pamilya, o kahit simpleng personal goals, ipinapakita mong buo ka na bilang lalaki. Ang ganitong klase ng self-sufficiency ay sobrang attractive dahil bihira ito sa paningin ng babae. Maraming lalaki kasi ang agad-agad nagpapalibre ng schedule para sa babae kahit kapalit nito ang sariling plano o responsibilidad. Ang ending, nawawala ang intrigue. Naiisip ng babae, ah, ako pala ang center ng mundo niya. At kapag naramdaman niyang lagi kang available, mas bumababa ang tingin niya sa halaga mo. Kapag marunong kang magbalanse, nagbabago ang dynamics. Imbes na ikaw ang naghahabol, siya ang gumagawa ng paraan para makasabay. Halimbawa, may usapan kayong magkita pero biglang may kailangan kang tapusin para sa sarili mong growth. Hindi mo kailangang magmakaawa o humingi ng dispensa ng sobra, simple lang ayusin ang oras at ipakita na may mga bagay ka ring inuuna. Sa ganitong paraan, natututo siyang respetuhin ang schedule mo. Kapag nakasanayan niyang ikaw ang may direksyon at hindi siya ang nagdidikta, mapapaisip siya kung paano siya makakahanap ng spot sa buhay mo. Ito rin ang nagtitrigger ng investment behavior mula sa babae. Dahil alam niyang hindi mo isasakripisyo ang sarili mong goals, mararamdaman niyang kailangan niyang magbigay ng effort para manatili ka sa buhay niya. Psychology-wise, kapag may effort cost ang pagkakaroon ng connection sa'yo, mas pinapahalagahan ka ng babae dahil ang tao natural na binibigyan ng halaga ang mga bagay na pinaglalaanan nila ng effort. Hindi mo kailangang maging bastos o cold para ipakita ito. Ang sikreto ay yung genuine na commitment sa sarili mong plano. Kapag alam mong may mission ka, hindi ka natataranta kapag hindi mo siya agad makikita o makakausap. At dito nagkakaroon ng kakaibang effect habang mas chill at focus ka sa sariling goals. Mas nararamdaman niyang kailangan niyang makisabay sa takbo mo. Hindi ito dahil gusto mong ipa-feel na busy ka, kundi dahil talagang may ginagawa ka para sa sarili mo. Kapag nakikita ng babae na ikaw ang lalaking may pangarap at disiplina, nagbabago ang perspective niya. Hindi na ikaw yung lalaki na naghihintay lang ng tawag o chat. Ikaw yung lalaki na pinapahalagahan ng oras at alam kung paano gamitin ito. At dahil dito, mas lalo siyang nae-excite na maging parte ng mundo mo. Tandaan mo, hindi mo kailangang habulin ang babae para mapasayo siya. Kapag may sarili kang landas na tinatahak, kusang lalapit at mag-a-adjust siya para makasabay. Adjustment three. Kapag alam mong kontrolado mo ang emosyon mo, babae ang nagiging mas invested. Ito ang pinaka-critical sa lahat, emotional control. Maraming lalaki ang bumabagsak dito dahil hindi nila napapansin na sila mismo ang nagbibigay ng power sa babae sa pamamagitan ng emosyon nila. Kapag hindi siya agad nag-reply, nagpapanik. Kapag may konting lamig ang tono niya, nag-iisip na ng masama. Kapag hindi sila napagbigyan, nagiging defensive or nagpo-post ng drama online. Ang ganitong klase ng reaksyon ay isa lang ang ibig sabihin.
Mahina ang emotional stability mo at ito ang pinaka-turn off para sa babae. Sa psychology, tinatawag itong emotional self-regulation. Isa itong core sign ng maturity at dominance. Kapag marunong kang mag-handle ng emosyon mo kahit under pressure, mas nagmumukha kang kalmado at in control. At alam mo naman kung ano ang epekto ng control. Nagiging magnet to ng respect at attraction. Bakit? Kasi karamihan ng tao, lalo na ng babae, instinctively hinahanap ang seguridad. At ang tunay na seguridad ay makikita sa isang lalaking hindi natitinag kahit may uncertainty. Kapag relax ka sa sitwasyon, hindi ka reactive. Hindi mo kailangang mag-send ng sunod-sunod na message para lang makasiguro na okay kayo. Hindi mo kailangang magalit kapag hindi niya agad naibigay ang gusto mo. Sa halip, steady ka lang parang wala kang problema. Pero hindi ibig sabihin wala kang pakialam. Ibig sabihin buo ka bilang tao at hindi ka nade-define ng mood or aksyon ng ibang tao. Ang ganitong energy ay sobrang rare at dahil dito, napapaisip ang babae, bakit parang hindi siya nadadala ng emosyon? Bakit parang kahit anong mangyari, composed pa rin siya? Doon pumapasok ang intrigue at kapag intrigued siya, mas gumagawa siya ng effort para makuha ang attention mo. Isipin mo ganito, kung lagi kang calm kahit may tension, nagiging opposite ka ng typical na lalaking overreactive. Sa halip na ikaw ang humahabol para maayos agad ang lahat, ikaw yung tipong cool lang at confident na maayos din to sa tamang oras. Subconsciously, ito ang nagtitrigger ng respect at sa attraction dynamics, respect is non-negotiable. Hindi ka pwedeng mahalin ng babae ng malalim kung wala siyang respeto sa'yo. Paano mo mae-execute ito sa totoong buhay? Una, practice detachment. Hindi mo hawak lahat ng bagay at hindi mo kailangang kontrolin ang bawat detalye ng interaction nyo. Kapag hindi siya nag-reply agad, relax. Mag-focus ka sa sarili mong activities. Kapag may hindi pagkakaintindihan, huwag agad mag-react. Huminga ng malalim, isipin muna bago magsalita. Ikalawa, alagaan mo ang self-worth mo. Ang emosyonal na stability ay hindi galing sa pagpapanggap na wala kang pakialam. Galing ito sa tunay na paniniwala na kaya mong mabuhay ng masaya kahit wala ang kahit sino. Tuy pangatlo, piliin mo ang mga laban mo. Hindi lahat ng bagay kailangan mong pag-awayan. Kapag kaya mong umiwas sa drama, mas lalo kang nagiging desirable. Kapag dala mo ang ganitong level ng emotional control, nagbabago ang dynamics. Hindi ka na madaling basahin, hindi ka na madaling manipulahin. At ang babae, dahil gusto niyang maramdaman na may connection pa rin kayo, siya mismo ang nagiging mas invested. Tandaan, Hindi mo kailangang sumigaw para maramdaman ang presence mo. Minsan ang katahimikan at composure mo ang pinakamalakas na statement na pwede mong ibigay. Kung napansin mo, lahat ng tips na ito umiikot lang sa isang simpleng prinsipyo. Kapag buo ka bilang lalaki, kusang nag adjust ang babae para makasabay sa'yo. Hindi mo kailangang maghabol, himigsize, kailangang magpanggap. Lalong hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para lang makuha ang atensyon niya. Ang sikreto ay nasa relaxed na energy, yung steady at confident vibe na nagpapakitang may sarili kang mundo kahit wala siya. Kung maipapakita mo ito sa kilos mo, mararamdaman ng babae na hindi ka katulad ng iba. Hindi ka yung lalaking naghihintay lang ng tawag o chat, ikaw yung lalaking alam ang halaga niya at may malinaw na direksyon sa buhay. At tandaan, kapag naramdaman ng babae na ikaw ang prize, kusang gagawa siya ng paraan para makasabay. Kung nagustuhan mo itong video na ito at may natutunan kang bago, bigyan mo ng like para mas marami pa tayong matulungan na lalaking gustong mag-level up ang game nila. I-comment mo rin kung alin sa tatlong tips ang pinakatumatak sa'yo. Gusto kong marinig ang insights mo. At syempre, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo mamiss ang susunod na malulupit na tips na gaya nito.